Kilo daw. 81 kilos guys. Yung kuha ni Kapitan.
Oo. Wow. Thank you, Lord.
Thank you, Lord.
Thank you, Lord. Buenas. Silang Ariel, 49.
Okay, kilo?
Oo.
Ayos ah.
Mga dago na di.
Shout out mga guys. Tayo po ay abangers ngayon. Kasi hindi po tayo nakalawod kasi masama po ang ating pakiramdam. Inuubo po ako guys, kaya nung naglawod po ang nagdala si Captain Odi. Ito lang yung kuha nila guys, oh. Yan.
Ito. Ito pa oh.
Ito lang yung nandito. Yung iba nandoon pa. Yan. Sa sibitan. Sila ko rin. Asa mo lawod? Uy. Barnisan, barnisan ninyo daan. Ayaw mo makuhan ato sa lungsod, sa chat sa lungsod sa
Uy, ayun sa yung kuan kay tagas ang krudo.
Ha?
Tagas ang krudo sa tago niyo.
Sinay doon tatoy mo ano.
Kasi ayuson.
Tagas ba ang krudo ba? Nay magsige. Tagas. Sige mo palis kay. Palis buwan. Buwan ba? Balik ka tong yang lining no.
Dili wala mo na uba nagkuha ng
Wa man.
Gahapon pa na. Wala mo giingon gahapon, karon pa nimo giingon.
Tawagan to nimo si Naido.
Tawagan mo.
Iyay, ayan na oh.
Tuna.
9, 4.
Piso.
9, 4.
Dako na mo sa
Ano ko si Bobo? Ano,
Mga 11 siguro.
Diyos 4.
Media. 11.
Ewan ko sa mga hindi pabalong tabako.
Oh, wala gani.
Size.
9 6.
Naman yung may dos. Wala siguro yung todo taon.
Ano kinakan?
Magkape na kayo. Ano, unya, kamo gyapon? Kamo gyapon?
Mao yan turog sa banggi, siging kaabo.
Iya.
Ugwa pa na ako haplas eh.
Siyempre, may vitamins. Nanood ako ng ano. Nanood ako ni Mrs.
Sabi na, malas talaga yung pinsan kong isa. Amo ko.
Di na ako ah.
Duwang banata pa lang manoy, buwisit ba gayan? Di duwang banata pa lang na bata ko.
14.
Oo.
Amak mo magpaaram mo sa mga uli. Kuya, kaya mo, kaya mo, okay ka lang, okay ka lang, kaya mo din nga. Nakatulog mo na nga ako. Hindi po. Ang babata ko ni Pali mapang banata. Ang babata ko. Kami na uli.
Para matulog.
Iyo, para matulog ya.
Asa mo nag-arya?
Laon.
Ala, oo, aram.
Dapat talaga amay no.
Kasi, hindi kasi kayo umaga.
Ikaw man lang alas 4 kaya.
Ikaw, oo nga eh, ako lang nga. Ako lang yung alas 4. Di, para makaabot sa ariyahan ba?
Saka di mo na siya lugod din siya nag-iba.
Ah, aday ko nga among kukuha ko dito. Ito lang ako mag-volunteer siya.
Di ka mo nakuha kay nagturog siya. May kumukuha.
Dikit.
City.
Jesus, maray na pambakal miswa garo.
Sabi matulog.
Ay, nagtabi na kamo isda dito?
Ano na? Si salit kayo na ulo.
Oo.
Taaram ko man lang, pag jackpot ka baga, matao ka man.
Eh, siyempre, dapat, sabi ko sa inyo, kuha lang kayo isda dyan.
16 dos.
Kuha lang kayo ng ano dyan.
Tapos nag-ano kami, nag-ihaw kami.
Pero yun lang, doon lang talo ako.
Grabe ko.
Pero masarap yung sa amin, adobo. Kangkong.
Kangkong na.
Kami sumuya kangkong mayong bangot.
Sabi mayong ba.
May bangot, kangkong lang.
Oh, ano sa libor.
Ha? Yung maliit, yung maliit.
Oh, itahatag na na sa inyo.
Ano?
Hindi na po ito pinakasabi.
Ay, talaga malakas sobra din. 18.
Media. 17 media.
Oh, mga sobra na.
Programa.
Oy, magbarnis sa mo.
Oh.
Nagmusing.
Then ato mo sa kuan, sa Park.
Ang motor nagmusing.
Chat muna tayo.
Ay, pagpagaling ko, bimit.
Baka mamaya sa
Ang tawag na ni?
Baka mamaya sa Red Horse.
Agay.
Ay, kamo may kape.
Di, Guys, tapos na po, nakilo na po natin.
Tapos na.
At grabe talaga yung kapitan natin. Yan. Gwapo yan. Pero mas gwapo ako. Yan. Tatali natin guys kung ilang kilo lahat. Uy, maganda tong calculator ni nanay, nagsasalita. Oo. <laughs> Oo, hindi ka talaga magkakamali. 9 plus 9.4 plus 14 plus 14.5 plus 16.2 plus ilan eh?
17.5.
17.5. Oh, 81 dos. Grabe talaga si Kapitan.
Ay, hanyo na.
Ayun.
Gramos?
81. O, anyo, ay na lang 2 gramos na eh.
Okay, ganun.
81 kilos. 81 kilos, guys.
82.
Yung kuha ni Kapitan. Oh, ang uno ko, ako sa ito. Kuha sa barangay yan. Barangay yan.
Barangay.